Hi guys! Magandang araw. May bawang tayo dito. Sibuyas, isa lang yan. Dalawang piraso ng karne at tatlong piraso ng pete de polo. Ngayon, nagpainit ako dito ng mantika. Pagsasabay-sabayin ko siya. Lagay ko yung karne. Sasangkitin ko lang siya ng kaunti. Ayan. Dahil ako'y nagmamadali. Alam niyo naman pagka dadry ko lang siya ng kaunti. Kaunti lang. Hindi yung pipritong kagaya sa atin, ha. Ayan. Para hindi matigas yung karne. Alam niyo naman ang ating amo. At lalagyan natin ito ng kamatis. Gagawin na rin yan natin sauce na pasta. Nagpapainit na tayo ng tubig. Ngayon, lalagay ako ng oregano. Isang Knorr cube. Sabay-sabay na yan. Ilalagay ko itong ating sibuyas bawang. Gigisa-gisahin ko ng kaunti. Para naman mag-aroma yung ating sibuyas bawang. Ito, medyo okay-okay na yung ating sibuyas. Nag-add pa ako dito ng oregano. Kasi mahilig siya sa oregano. Doon sa pampalasa, kayo na po. Bahala ako, hindi naglagay dito ng asin. Yan lang, Knorr cube. Okay na yun sa kanyang lasa. Kayo po ang mag-add ng, ay, ang dami. Kayo po na po ang mag-add ng ano, pampalasa. Ito po yung ating gagamitin pasta. Fusilli po ang tawag din sa atin. Ayan, yung pasta po, inilagay na natin. Sinabayan ko na ng dalawang zucchini, pero hinugasan ko muna ito at tinanggal ko yung dulo. At ng isang laga na lang. Ayan guys, luto na yung ating karne at sauce. Luto na rin yung ating pasta. Medyo matigas pa yan, pinatay ko na. At magsasampay pa ako. Tapos na yung aking lavatrice. Tunay na napakaraming gagawin. Ako'y hinahapo <laughs> sa pagmamadali kahit kami dadalawa ng aking amo. Magluluto, nagpaligo, naglinis na rin ako ng CR. Hindi ko alam kung gayan din kayo. Alam ko sigurado 100% ganito mga OFW. Lagi na nagmamadali. Hi guys, yan, kain na po kayo. Ito na po ang ating kakainin. Yan ang finished product natin. Isang nilagang itlog, isang kalahati ng zucchini. Kain po kayo. Salamat. Ayan guys, kita nyo yan. Katatapos lang natin maghimpel. Ay hindi pa natatapos. Tumunog na itong ating washing machine. At ito yung puti nating labhan. Ay di ngayon, kukunin natin at ating isasampay iyan. Bago tayo mag-igi ng plato. Ang paghuhugas ko din ay mano-mano. Hindi kagaya sa ibang amo na may pang ano, panglabas tubilye. Abay din ay wala. Kami na may dadalwa-dalwa. Ay kaya yan, ay mano-manong inday. At tayo muna magsasampay bago natin tapusin.
Hello, hello. Sampay na naman tayo. Sampay, sampay. Walang sawang pagsasampay. O siya, mamaya na lang nga ulit. Update ko kayo mamaya. O siya, sige, mag-iingat kayo. Salamat sa inyong panunood. Bye-bye.